Dalawang Pilipino nagnakaw na <laughs> paleta, nakulong. <laughs> Kaya libit na, libit. Ano? Par, pinaalam namin yung paleta para pumayag, oh. Yay! Yun, alright. So ngayong araw na to mga par, magmamasura kami ni Mamen. <laughs> Mangungulikta kami ng mga paleta. Actually, may nakuha na. Actually bro, may nakuha ka na bro.
Oh, bro.
Eto bro, nakuha niya oh. So, dadalhin namin sa Kabutihan, Kabuti Trail. So abangan niyo yung mga ano namin doon, mga rampahan namin doon, mga jump uh, drop namin doon, abangan niyo. So ito yung mga kahoy na to, doon namin gagamitin. So meron pa siya nakita kanina na basurahan <laughs> doon. Kakalkalin namin ngayon. O may mga kahoy at paleta para doon. Tara, let's go. Samahan niyo kami. Tara mga par, let's go. Ano, target spotted ba, par? <laughs> May nakita daw kami, sabi ni Mamin. Eh, nasaan ka na? Namamasura ng paleta. Abroad, Saudi boy.
Ayun o, dalawa.
Namamasura. Oy, dalawa.
Dalawa.
Ayun, nakasandal. Pwede, pwede, pwede.
Ito, tapos meron dito isa. Ayan.
Ayun, nakapatong pa sa basuran talaga, par, oh.
Ayan o.
<laughs> Tara, kunin na natin.
Oh, kunin. Basura. Basura.
Ah, basura kami. Uy, ang dami, par, oh. Uy.
Palit.
Oh. Par, paleta na kagad yung par, oh. Bit-bit na kagad yung par.
Paleta.
Si Babo, par, oh.
Paleta.
May paleta dyan? Ha?
Ito yung paleta. Pati ba?
Ito. Teka lang, kukunin muna namin, ha. <laughs> Nakita mo. <laughs> Brother, thank you, ah. Nakakaawa ka pa. Ah, next destination namin ni Mamen. Hanap ulit. Pero may nakita na rin siya dito kanina. Babalikan lang natin kung nandito pa. Ay! Uy, basura. Uy, wala.
Hindi, meron dito. Tanungin natin kasi may tao dito.
Ikot-ikot lang kami. Ikot, ikot, ikot. Ganyan katindi par ang mga abroad Saudi boy. Para makagawa lang ng, ano, ng rampahan ng bike.
Kaguguhan.
Oh. Hey! Bisyo na to par.
Ayan, meron dyan, oh.
Ah, saan, saan?
Ayan, nakikita ko yan. Ayan. Di yan, di. Ayan, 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 isa.
Uy, oh, tara na, tara na, na.
Di, di, tapos ayun pa.
Saan ba?
Meron pa doon, ayun, ayun. Doon sa may bakanting lote na yun. Ayan.
Saan? Ay, ang dami.
Ayan, oh.
Ay, wala na yan, par.
Tanungin natin.
Nakawin na natin. <laughs> Nakawin na natin, sorry. Kukunin na natin yan. Wala na yan.
Kunin natin.
Bas oh, basura na yan, basura na yan.
Hindi, meron pa dito. Meron dito.
Wala na talaga.
Meron dito.
Nakagilid na eh.
Meron dito. Kunin natin.
Oh, saan, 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 saan? Kunin natin.
Kunin natin dito. Meron isa dyan.
Napakasaya pala mamulot ng, ano, ng paleta sa gabi. <laughs>
Eh, tan- tanungin natin mamaya yung lalaki mo.
<laughs> Ah. Oh, ayan, ayan talaga, basura talaga to, par.
Ito.
Basura talaga to. Ano paggagawin nila dyan ba?
Meron diyang malaki.
Oh, hindi nyo naman yan. Nasa gilid na eh.
Nakita.
Oh, oh, kita.
Ay, nakita mo. <laughs> Ay, malaki yan, oh.
Kita na kaagad oh.
<laughs> Tangina.
Ayan oh.
Ayan.
Basura na yan, par.
Kunin mo na yan.
Ayan, yan. Isa lang yan, par.
Ayan. Oh, isa lang. Kunin mo na yan. Tingnan natin.
Tara. Ay, wala matik na to. Ayos na. Okay, oh. Oh, par, solid to.
<laughs> Laki yung
Bakbakin na natin to. Dapat par, bakbakin natin to. Eh, wala eh. Lagay mo na dyan. Sige na. Sampa mo na. Wala akong martilyo eh. Okay. Next target.
Tanungin natin kaya.
Yala.
Gusto ko magtanong eh.
<laughs> Ay, tanongin natin par, kung may.
Ayoko kasi, ayoko kasi kumuha na kumuha.
Ah.
Nahihiya ako.
Oy, shit.
Ikaw na ikaw na magtanong.
<laughs> Para sinabi mo, putang ina, makapal mukha ako ah.
Excited. Hindi naman. Mahihiyain kasi.
<laughs> Ulol! Uh, tatanungin natin dyan, par. So, may target pa kami. Marami-rami to. Tatlo yata yung par sa sulok eh, no?
Tatlo, tatlo yun nandyan.
Tatanungin natin yung mga, ito, ito, tatanungin natin yung mga ano. Parada mo dyan, tanungin natin ito nakatayo. Pagtanong tayo. Para, parada mo dun. Parada mo muna. Tapos lapitan natin.
Ah!
Yan.
Tanungin natin.
Oo, siyempre.
Sige, tanungin natin.
Eh, eh, no?
Ayan, tatlo yan. Marami yan. Tangina mo.
<laughs> Ay, palita.
Masisira ulo mo.
Tara, tara, tanungin natin.
Tanungin natin.
Ah.
Tanungin natin sila.
Tanungin natin. Ha? May tao yata eh. Ano? Tanong natin Pakistani. Off muna natin camera, baka madali tayo. Hindi namin nakuha mga par. Sayang. Ah.
Daanan na lang natin, nakita natin doon.
Ah. Di alam ng mga ano, Pakistani yung tinanong namin kung tatapon daw o hindi.
Oo.
Kasi nakagilid. Pero bulok na eh. Kaso walang tao dito sa may gate. Itong gate na blue. Papaalam sana kami. So wag na lang. Leave it na lang kasi baka makulong pa kami.
Baka mapahamak pa tayo dahil sa...
<laughs> Dalawang Pilipino nagnakaw na <laughs> paleta, nakulong. <laughs> Kaya leave it na, leave it. Hanap kami ulit, hanap kami ulit.
Dahil, dahil sa paleta, putang inang buhay na yan.
Ah, sa paleta lang ah. Pero ano na talaga eh, oh. Talagang ano na eh. Basura na kung sa basura talaga eh. Alright, so next destination natin, hanap tayo ulit. Let's go!
Tara, ikot kami ulit, ikot. Ikot-ikot lang dito sa paligid. Maganda ito napuntahan namin lugar kasi parang ano eh. Ano tawag dito par? Yung maraming ano dito, um, mga trailer truck. So panigurado may mga paleta talaga. Ayun oh, basurahan sa loob oh. <laughs> Junk shop ang pucha.
Junk shop eh. Yung yung nagbibenta nga nito, ten real lang isa.
Ay, saan?
Doon sa gitna eh. Kaso hindi naman tayo bibili. Ba't ka bibili?
Ah, sa bagay. Bakit ka bibili? Ang daming sa basurahan.
Oo.
Gagastos pa tayo, di ba? Oh, sige, hanap, hanap muna kami.
Oo nga, ilan na nga yung nakita natin eh.
Oh, nakita natin, sulit na eh. Oh.
Anim, pito.
Oh, ayos na. Hanap tayo ulit. Eh, meron ako nakita dito kanina sa sulok. Sige, abante mo konti ron, par. Ayun, par, oh. Ayun.
Maliliit eh.
Ah, pwede na yun, par. Pang, ano, pang, pangkalang, pangkalang, par.
Eh, magtanong ka muna dyan. Magtanong ka dyan.
Ah, sige, sige.
Tanongin mo.
Sige. May nakita ko yun, yung tatlong paleta dun, oh. Ayun, sa side, oh.
Sige, sige. Oo, oh, sige na.
Eh, eh. Ah, sige. Par, pinaalam namin yung paleta, par, ah. Pumayag, oh. Eh. May plywood pa, par, ah. Ito. Plywood pa yan, oh. Diba? Blessing. Hindi, pa, hindi na kailangan bumili pa. Oops, wala na, wala na, wala na. Umatras pa si Mamen. Tirahin namin ni Mamen yan. Or umikot yata, umikot, umikot. Eh. Tira. Sige. Sayang eh. Ilalim mo yan, par. Ilalim mo. Ilalim mo dito, dito, dito. Saan? There. Tama pa yan. Sulit to, par, oh.
Sige. Ngayon, ano, dumiretso na tayo doon. Tama na. Dami na eh. Tangina pa, sabi mong konti yan, suntukin ko sa ulo.
Ayun. Oh, nandito na kami sa ating base. Bababa na namin mga kahoy dito. Ito namin lalagay. Ano, bababa na namin ni Mamen. Dami, par. Okay, so mamaya na ulit ha. Wala magbibideo sa amin. Tara. Hakot. <laughs> Kaya mga par. <laughs> Pinawisan din kami. So ito na yung mga tabla natin. Hey. Stock natin dyan. Ayan, liblib yan. Nakatago yan. Nasa daluyan ng tubig. Atras iba na. Ayan, eh, hagdanan natin nandun. Dito yung trail natin. Abangan nyo sa susunod.